Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi rin nagpakabog si B B Gandanghari sa mga patutsada sa kanya ni Ogie Diaz. Kamakailan nga lamang, sa vlog ni Ogie ay hayagan niyang sinabi ang kanyang reaksyon tungkol sa pagbibigay ng payo ni B B sa kanyang pamangkin na si Kylie ukol sa hiwalayan nito kay Aljur Abrenica.
Siya talaga nagsabi noon?
Ha? <laughs> Yun yung advice niya.
Oo nga, Diyos ko.
Oo.
<laughs> Dapat in-advise din niya yun sa sarili niya.
Ha?
<laughs>
<laughs> Oo nga, no?
Di ba? Paano ka naman pakikinggan?
Nang makarating ito sa dating aktor ay agad din naman niyang sinupalpal ang pahayag nito. Sa kanyang I G Live saad ni B B.
Ikaw, Ogie Alcasid, ah, huwag mo akong pinipikon.
Sabay tawa pero alam naman ng lahat na si Ogie Diaz ang pinapatungkulan niya. Sinabi din nito na wala naman daw alam gawin si Ogie kundi manira ng mga artista. Nadismaya din si B B dahil alam niyang kumpare si Ogie ng kanyang kapatid na si Robin. Ayon pa kay B B may karapatan siyang magbigay ng payo kina Kylie at Aljur dahil siya mismo ay nakaranas ng dalawang major relationships noon. Ito ay sa dati niyang asawa na si Carmina Villarroel at sa isang sikat na aktor. Matapang na pahayag pa ni B B.
I'm sorry, Ogie, you don't, you, clearly, clearly you don't know what you're talking about. That's why I'm really wondering why people are still watching you. Honestly, you have no credibility to me. Zero. Zero credibility.
Iginiit din niya ang sumbat sa kanya ni Ogie na pinangalanan niya ang isang sikat na aktor at pinagkakitaan umano sa kanyang shows na B B Uncut. Katwiran ni B B, wala siyang sinabing masama tungkol sa nakarelasyon umanong aktor. Hindi rin daw masama ang ipinayo niya kina Kylie at Aljur, na mabuti na lang daw ay nakinig na huwag magsiraan in public. Anong masasabi mo sa balitang ito? Para kay B B, sa meron. Para kay Ogie, sa wala. Ano pang hinihintay nyo? Talpak na!